Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Sa kabila na ipinatupad na rice import ban na nagsimula sa unang araw ng Setyembre, tiniyak ng Department of Agriculture o DA na mananatiling kontrolado ang presyo ng bigas at hindi magkakaroon ng malakihang pagtaas. Ayon kay DA spokesperson Arnel de Mesa, sapat ang kasalukuyang inventaryo ng bigas sa bansa. Batay sa datos ng Bureau of Plant Industry, as of August 28, nasa 2.8 million metric tons ang dumating na imported na bigas simula nitong Enero. Habang nasa 264,000 metric tons naman ang inangkat na bigas ang dumating mula sa 210 sanitary at phytosanitary import clearances o SPSIC para lamang sa 28 araw ng Agosto. May darating pa raw na supply ng rice imports para sa nagdaang buwan, pati na rin sa darating na Nobyembre at Disyembre. Samantala, pumalo sa mahigit 9 million metric tons ang ani ng palay sa first half ng taon mula sa dry harvest season. Ayon sa nakalap na impormasyon ng Philippine Statistics Authority o PSA, giit ni Mesa, kung magkakaroon man ng dagdag presyo malait o kakaunti lamang ito at hindi katulad ng pangambang malakihan dahil sa sapat na buffer stocks at malaking palay harvest. Para sa iba pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.